Welcome sa ating channel mga ka-TH. So meron tayong bagong video ngayon na ipakita. So bago tayo magsimula, pasalamatan muna natin yung ating mga subscriber dyan at yung mga viewers natin at saka sa nag-message. So patuloy lang kayong manonood at mag-subscribe sa ating channel para ma-update kayo sa ating susunod na i-upload na mga video. So ngayon mga ka-TH, ito'y isang parang bulang crystal mga ka-TH. So sinukat namin ito, nasa 10 inches. Ito na item mga ka-TH, ito ay nakuha doon sa portal ng kuweba. So kung maibibenta ito mga ka-TH ay atin itong ibibenta kung merong bibili. Baka makatulong kayo dyan mga viewers, mga ka-TH dyan. So ito ay ating ibibenta mga ka-TH. So ngayon mga ka-TH, itatry natin sa bote ng Red Horse kung masugatan niya ba yung bote. So itatry natin ngayon. So ayan, tinatamaan na ang bote mga ka-TH. So makikita natin dito, no, merong tama ang bote.
Lay agi.
Walang butas ka-TH, walang butas yan. Oh, tingnan nyo mga ka-TH. Walang butas itong item na ito.
Yan ang dugtong. Yan. Hindi namin alam to kung ano to. Basta kay parang buti. Buti-buti.
So ngayon, linagay na natin sa tubig. So tingnan nyo na lang. Sa tingin nyo ka-TH, anong item ito? Baka meron kayong idea dyan mga ka-TH sa item na ito. Kasi kung meron kayong idea at merong bibili sa ganito na item, ating ibibenta ito mga ka-TH.
So ngayon mga ka-TH, itatry namin pag detect sa diamond itong item na ito mga ka-TH. So natapos na namin ilagay sa tubig. So didetectan namin kung didetect pa siya ng diamond. Kasi ito mga ka-TH ay parang bolang crystal ito mga ka-TH. So tingnan yung mabuti mga ka-TH, no? Ang item na ito, baka makakita kayo ng mga buyer dyan na bibili sa ganitong item.
Testing ikaw mag-detect.
Baka merong buyer sa mga ka-TH dyan na bibili sa ganitong item. Makatulong ang mga ka-TH. Atin itong ibibenta ng magkano kaya? Try natin sa locator. So ngayon itatry na namin mga ka-TH sa paglocate. So tingnan nyo mga ka-TH, sa diamond namin to isisit. So yan na mga ka-TH, ikot na yung locator sa item. Malakas yung ikot niya mga ka-TH. So positive sa diamond siya mga ka-TH, iikot. Pero hindi pa natin masustify itong item na ito mga ka-TH, kung ito ba ay totoo na diamond mga ka-TH. So kailangan pa ng testing ito mga ka-TH. Kasi sa diamond, iikot yung ating locator dito mga ka-TH. Pero gusto pa natin na matesto ito ka-TH kung verify diamond ba siya mga ka-TH. So kung merong bibili ito ng mga buyer mga ka-TH, mag-contact lang sa ating YouTube channel kung meron kayong makita na bibili sa ganito na item.
Mag-contact lang sa ating YouTube channel para makita natin kung sino ang mga buyer na bibili, yung hindi mga scammer na buyer mga ka-TH. So yan lang mga ka-TH, no. Nakita nyo mga ka-TH, no, yung setup natin ay diamond. Pag nandoon na siya sa item ay iikot yung ating locator. So ngayon mga ka-TH, set up naman natin sa gold. Ito mga ka-TH, no, gold na yung set up natin kung iikot pa ba siya kung gold. So set up natin ay gold ito mga ka-TH, no. Tingnan nyo mabuti yung locator kung iikot ba siya pag nandoon na sa item. So hindi siya iikot mga ka-TH. Hindi na iikot yung locator natin. So iba na yung detection niya, malayo na yung tinuturo sa locator. So yun mga ka-TH, no, wala nang madetect. Kung gold yung ating ilagay, so hindi na siya iikot. So malayo na yung detection niya mga ka-TH. So yun mga ka-TH. So talagang sa diamond lang siya iikot mga ka-TH. Ngayon, lipat naman natin uli sa diamond. Yun, diamond na. O, lipat natin sa diamond mga ka-TH. Kung iikot ba siya uli. So yun. Sa diamond talaga siya set up mga ka-TH. So tingnan nyo yung locator mga ka-TH, no? Tingnan nyo mabuti yung locator kung saan siya pupunta. So ito, nandoon na sa item. Yun. Iikot siya pag nandoon na sa item. So talagang diamond siya mga ka-TH. Pero gusto pa natin na ma-justify ito mga ka-TH kung may mga tester kayo dyan para makita natin kung ito ba ay totoo na diamond. So yung mga buyer dyan mga ka-TH, kung sinong makakita sa ating YouTube channel, so mag-contact lang sa ating YouTube channel.
Man.
Lagay, lagay, ilagay.
Ang lagay, ang lagay.
Okay. 3 kilos.
Sirado.
Sirado, 3 kilos.
Kilos.
So yun mga ka-TH, tinimbang natin. So tatama siya sa 3 kilos mga ka-TH.
Tama pa sa timbang, 3 kilo.
3 kilo.
3 kilo nga. Walang labis, walang kulang.
So lipat natin sa ibang kiluhan.
Kung totoong 3 kilo ba?
Start!
Uy, hindi umabot. Eh.
3 kilo. 3 kilo.
300 points. 300. Oh, tama. 3 kilo.
3 kilo. 3 kilo. Pa rin. So hanggang dito na lang mga ka-TH. Maraming salamat sa mga subscriber natin, mga viewers dyan. Sa nag-comment, maraming salamat sa inyong lahat. So patuloy lang kayong mag-subscribe, manonood sa ating channel para ma-updated kayo sa susunod pa na mga video na ating i-upload sa ating channel.